Kabarato ra gyud sa palitonon diri sa Kuwait, no. Imagine kani sa atoa, mura ni siya pork and beans pero wala lang siya pork. So beans lang ni siya nga parehas og timplada sa atoa nga pork and beans, medyo matamis-tamis na maalat-alat ng konti. Murag pork and beans gid sa atoa pero kani lang siya is wala lang pork, sauce lang ni siya dayon beans. So imagine niyo sila pila ni siya kabuok. Walo. So walo siya kabuok worth of uh, one K D lang siya. one K D lang ni ha, walo ka buok. So dako na ni nga lata. Dako na ni siya nga, nga lata, two hundred twenty-seven gram. So walo siya ka buok, one K D. So one K D times nimo sa one ay one one K D tapos equivalent siya og one eighty-four kung sa Pilipinas. Imagine nun tagpila ni sa atoa. Siguro if I'm not mistaken, <laughs> charot, ka English sa punta. Siguro kung wala ko nasayop na siguro ni sa mga fifty or forty something ang isa. So walo siya kabuok. So pila siya? fifty or fifty or fifty plus baka kasi mahal mga palitunon sa ato na, especially mga yun ani bitaw. Mga mahalan ni siya sa atoa. So walo siya kabuok. Di ba? Imagine yun, one eighty-four, walo ka buok. Oh, di ba? So naka-save gyud. Napay another mga kairing. So kabalo ta nga ang gatas nga ibap sa atoa astang mahala. Astang mahala, tagpila isa is nasa twenty, twenty kapin ang isa man siguro katong gamay, katong gamay nga ibap murag twenty or twenty kapin or something dool sa twenty, no, ang katong gamay. Ay butangan na to twenty. twenty ba? Basta mga something una na. Or fifteen ba ka? So kani siya mga kairing is walo gyapon siya kabuok. Walo gyapon siya kabuok. Equivalent lang siya og seven hundred fifty pills. So naara siya sa one hundred fifty pesos. Uh, imagine nun. Walo ka buok evap milk nga katong katong gamay nga evap milk one hundred fifty pesos. Walo na siya kabuok. Di samantalang sa Pilipinas astang mahala, diba? So diri gyud ako ma-realize nga grabe, grabe gyud kataas ang palaliton sa Pilipinas kaysa diri sa sa Middle East. Barato ra gyud diri. So niya pa guys, itlog. Large na ni guys ha, large na ni nga itlog. Kabalo mo tagpila ra ni siya, wala pa siya one K D. So kung ang itlog sa atoa kanang gamay na gani siya, murag gamay guys siya, small or medium, murag two hundred twenty. two hundred twenty or two hundred forty something, mga yun ana. Pero kani large na ni siya mga kairing ha, large na ni siya. Pinakanindot nga klase naa siya sa Biryani?
Biryani, ha? Eh.
Wahid dajaj?
لا، اي واحد دجاج.
Oh. Sawi boys, mama. Kuan man ni akong amo eh, kanang turbo. So, pinakanindot na ni siya nga klase, no, dako na ni siya, dako na. Pero tagpila siya, wala pa siya one K D. So naara siya sa one sixty or one fifty pesos. <laughs> Di ba? Barato ra kayo. Samantala sa Pilipinas, small na, daot pang uban, two hundred kapin. Di ba? So, diri na punta guys sa harina. Oh, harina. All purpose flour, no? Pinakanindot nga harina nga magamit nimo bisag unsa nga imong gustong lutoon, cake, pang pan, o et cetera dira. All purpose flour, pinakaputing harina. Kabalo mo magpila ni siya. Kada isa ani is one twenty pills. Baga nara sa atoa is nasa twenty pesos ang isa. Di ba? <laughs> Ang isa ka buok, isa ka kilo, equivalent isa ka kilo nara sa one twenty pills. Kuan ra gyud sa ilaha ang sinsilyo. Kung baga equivalent sa ato ang kwarta nara sa twenty pesos. twenty or twenty-five pesos kay one eighty-four or one eighty-six man ang palitan pinakadako or one eighty-eight mga yun ana something, di ba? So one twenty pills ra ang isa ka kilo nga all purpose flour <laughs> diri. <laughs> Wa kay nga magpa-package ko mga kairing, gusto ko nga magpa-package ko mga yun ani kay dako na kay kag ma-save kung imuha ni siyang ipadala sa Pilipinas. Pa mga kairing, tagpila ang hot sauce sa ato ang atong gamay nga botelya? Siguro nasa thirty to fifty pesos ang hot sauce kay mahal ba ang hot sauce, no? Mahal ng hot sauce sa Pilipinas. So imagine na diri mga kairing, pila siya kabuok? two, four, six, eight, nine pieces. two, four, six, eight. O nine pieces. Adili ten. O tama, ten pieces hot sauce. two, four, six, eight, eh, nine ra siya. So nine pieces nga hot sauce. Kabalo ba mo tagpila ni siya? Ay, ten di ay nanay may bawas oh. Baa oy. So ten di ay kay na naman siya bawas. So kabalo ba mo pila lang siya mga kairing? one K D. So ang ten pieces nga hot sauce mga kairing, one K D equivalent of one eighty-four pesos. Di ba? Barato!